So magandang umaga mga kaibigan, ha? Uh, kakagising lang ho natin mga kaibigan. Dito tayo sa ano no, sa uh, Sitio Uyang, no? Barangay uh, Balisak na ho to siya ng ano, ng Libacao mga kaibigan. Nandito, so hindi tayo nakauwi kahapon ng ano, nung nung hapon, gawa ng nawili naman kami rito sa ano, sa sa bukirin ng ano, ang ang lugar na ito mga kaibigan. Uh, mapapansin na uh, mapapansin nyo ay, ang bukid ng ano rito. Agbatuan mga kaibigan. Halos na pagitna to, no? Ang bukid. Uh, uh, dito ko sila nag uh, tatanim ng mga uh, palay. Iba-iba yung mga pananim ng mga taga rito mga kaibigan. So pakisuportahan nyo mga kaibigan, no? Lalo na sa mga taga-probinsya na nakara-relate at nakaranas ng hirap dito sa sa probinsya mga kaibigan. At ang tubig na dito mga kaibigan, talagang solid, no? Dahil ano, diretso siya sa ano, diretso siya sa batis, no? Tapos tuloy-tuloy na hanggang sa bahay nila mga kaibigan. So wala silang problema rito sa pagdating ng tubig mga kaibigan. Ay, nakagaya dyan mga kaibigan, naka naka ano, naka naka unleash siya. Ayun. Ayan. Ay mga kaibigan, naka-overflow siya mga kaibigan. Kaya nagsasawa sila sa tubig rito mga kaibigan. Ayan. Mamaya, samahan niyo ako at pupunta tayo ng ano, ng Nasuraan Falls mga kaibigan. At ito-try natin at i-adventure natin yun. Yung lugar mga kaibigan. At itong lugar mga kaibigan, hindi ito basta-basta, no? Dahil uh, ito may mga ano rito, may mga masagot kumbaga mga kaibigan. Dahil isa sa mga nakakausap natin kag kagabi.
So, alright mga kaibigan, no? At papunta ho tayo ng ano, ng Nasuraan Falls mga, mga kaibigan. At maganda ngayon yung uh, maglakad dahil maaga pa mga kaibigan. So, yun. Kasama rin natin ngayon yung uh, partner natin. <laughs> Uh, excited daw siya na pumunta ng ano, ng Nasuraan Falls mga kaibigan. So, ay na mga kaibigan. Ah. Ah. Uh, pansin ho natin yung ano, tawag rito. Yung tawag rito. Ay mga kaibigan, yung yung ambon, mga kaibigan. Oo. May ambon mga kaibigan, no? Ano? Parang nasa ibang bansa ho tayo mga kaibigan. Ano, napagitnaan yung itong itong ilog na to mga kaibigan. Napagitnaan siya to. Yung dalawang bukid there. At dito sa kabila. Ano. Ah. Ayun mga kababayan, no. Tingnan niyo naman dito yung ano, yung ganda rito sa ano, sa Sitio yo. Sitio Agbatuan mga kaibigan. Ah. Napagitnaan to ng dalawang bu uh, bundok mga kaibigan. At uh, base sa sa mga kwento ah, na nakalap natin kagabi, mga mga istorya-istorya. So, wag na wag ho kayong bumili ng mga ano no, mga hipon na mga malalaki mula ron sa inyo, dalhin niyo rito at ihawin. Dahil napaka uh, sensitibo itong lugar mga kaibigan, no. Yun, mabuti nga at ito ay uh, <clears throat> napag-alaman natin, no, mga kaibigan, dahil uh, napaka ano tong lugar, sensitibo kumbaga, kumbaga parang binabawal ng taglugar. O hindi nga natin alam kung, ba, kung, kung bakit mga ganito yung mga uh, mga ano mga kaibigan, no? Binabawal talaga ng taglugar mga kaibigan.
So yun. At, at iwasan nyo rin na uh, manghuli ka kayo rito ng uh, hipon na mga malal- malalaki. Kung dito sa Bisaya mga kaibigan, ugang at ihawin dahil yun ay lason daw sa taglugar na to mga kaibigan. So sa mga nakarelate ng uh, istorya ng mga uh, kinadati o ngayon, dahil ito yung paniniwala no ng taga rito mga kaibigan. So iwasan lang ho muna natin no, mga kaibigan.
Bago tayo makarating. Siyete, otso.
Ito yung ilog ng Burabod mga kaibigan. Oh, saan ang daan dito?
Dito.
Ha?
Dito. Dito, Han.
Baka dito yata.
Mm.
May yata pa. Ha? Para duda ako ah. <laughs>
Andito yun, uwat ka.
Bagtasin na natin to. Ay, pwede pala maano rito yung ano, itong pugadlawin, mamuhay.
Mm.
Alam niyo mga kaibigan, no? Alam niyo ho, dito ho natin nakikita yung mga iba-ibang mga ano no, mga din, uh, endangered species mga kaibigan, kagaya ng mga unggoy, uh, yung mga usa o tinatawag natin na deer, baboy ramo. Marami ho dito yung mga kaibigan. No? Hmm. Dahil ito ay napaka napaka ano na kumbaga lugar mga kaibigan. No? Dito lang ho natin matatagpuan yung mga yan. Yung mga labuyo, kumbaga, mga manok na ilahas. Dito ho yan. Yung mga ahas na paiba-iba. Dito yung mga kaibigan, makikita natin. At kailangan pa natin dumaan dito mga kaibigan. Ito. Ito naglalakad yung mga bato rito mga kaibigan.
Mababasa ka, Han. Hubarin mo yung ano mo.
Uy, mababaw lang naman dyan.
Ha?
Mababaw lang naman yan. Mababaw yung tubig ito mga kaibigan. Uh, siyempre mag-ingat din kayo no, paglalakad dahil ano to eh, na ayun mga kaibigan. Ooh!
Gawa-gawa lang siguro ng mga tao yun.
Ha?
Gawa-gawa. Ay, ang linaw ng tubig na yan. Kailangan pa natin da danasin to. Malakarin itong naglalaki ang mga bato rito mga kaibigan. So panabi-tabi na lang ho sa may uh, nagmamayari ng lugar na to. At kami bibisita lang sa lugar nyo mga kaibigan. Dahil napag-alaman din ho namin na itong lugar ay napakasensitibo ito. So pasensya na ho kayo kung kayo nabubulabog dahil sa uh, paglalakbay namin sa araw na ito mga kaibigan. Malaki yung mga bato rito mga kaibigan. Oo. Mapapansin kong parte na to, parang patag to mga kaibigan. So pinapromote ko no, dito, itong lugar na to mga kaibigan. Itong, itong sa Sitio Agbatuan, Barangay Uyang, Libacao, Libacao mga kaibigan. So, ganito ang sitwasyon dito pag hindi malalim yung tubig, no. Itong, nila, itong nilalakaran natin mga kaibigan. Uh, punong-puno ho ito ng tubig. Kung ganito yung uh, kung halimbawa na malakas yung ano, yung agos ng
May taong, may taong dumaan dito. Oh, may mga apak pa ng paa. Oh.
bago lang ito, no. Bago lang to. Inapakan ng paa, oh. Bago, bago, bagong bago lang talaga.
Ganito rin.
Ito lang lahat yung nil nilalakad, no. Puro mabatuhan.
Welcome to going to Nasuraan Falls. Ang ganda naman ng lugar na ito mga kaibigan, pero ano no, sa mga baguhan dito, sa mga first timer. So, tabi-tabi naman ho kayo. Kagaya ng ginagawa ko kanina, no? So,
Mas maganda pa nga dito maligo.
oo, dito lang. Naka-landslide dito mga kaibigan, yung taas.
Mm.
I- ilang sapa pa tong tatawirin natin, Han?
Yeah. Nami kapaligos karahawat bato.
Oo.
Diba?
Dito na.
Uh, oo. Bakit bagay mo?
Di kara pwede ka magsabsab hay wa matawo.
Oo.
<laughs> Nagtungaon gid man kitahan.
Ah?
Nagtungaon. Ay.
Ay, malapit na pala. Basta pag kayo gumawi, mga kaibigan, na papuntang Nasuraan Falls, bali dire-diretso lang to, no? Then after nung unang ano, unang sanga na daan, so dire-diretso lang. Tapos pag nalampasan nyo na yung unang sanga na yon, may pangalawang sanga na letter Y. So pagdating nyo ng pang, pang, pangalawang Y na yon, so mag-right side ka, no? Dire-diretso na yung mga kaibigan at mararating nyo na yung pinaka ano, pinaka Nasuraan Falls, mga kaibigan. Malapit na ito, mga kaibigan. Ayan.
Madulas to han.
Ah?
Madulas. Uy. Mag-ingat ka han eh. Ay. Diyos ko Lord, naanuhan ko yung anuhan oh. Ito oh.
Ang layo na itong narating natin, ano? Ang layo ng narating natin. Mga kaibigan, mapapansin nyo, no? At nakikita nyo itong abaka na to. Ito. Ito. Kapatid niya pa yung may-ari nito, mga kaibigan, no? Yung, yung kapatid ni Ana. Ayan, no? Oh. Sa kapatid niya pala itong, ano, itong abaka dito. Ayan. Ayan.